Kuhang-kuha sa video ang lalaking ito sa aktong nagbabandal habang kasagsagan ang protesta kahapon, ikadalawamput isa ng Oktubre, sa kahabaan ng Recto at Mendiola, Maynila. Kinilala ang lalaki bilang si Jeorel Albania, dalawamput walong anyos, na nahuling nagpipintura gamit ang spray paint sa isang poste ng L R T sa kanto ng Recto Avenue at Legarda Street sa Sampaloc.
Sir, may mensahe ka ba?
Ah, hindi. Wala, wala po muna.
Yung
Ay, wala po akong masasabi muna doon.
Ayon sa Manila Police District, nakita nila si Albania matapos ang ginanap na National Peasants' Day Rally na dinaluhan ng humigit kumulang isang libo at limang daang katao. Pinagsabihan na umano siya ng mga pulis na huwag magvandal dahil labag ito sa batas, pero hindi raw siya nakinig at itinuloy pa rin ang kanyang ginagawa. Dahil dito, agad siyang inaresto at nahaharap ngayon sa iba't ibang kaso. Si Albania ay dinala na sa Manila City Prosecutor's Office para isailalim sa inquest proceedings kaugnay ng insidente ng vandalism sa poste ng L R T sa Recto Avenue.